Balan po, ito po ating pananghalian. Hito. Oh. Ito po ay binili natin. Oh. Yan, oh. Prito po muna. Ay po, kakain po. At katay makapag ubra. Hari po yung hito. Sinulitan natin, oh. Saka tayo mag-aano. Ayan, ang sarap na rin. Naay po, oh. Peritos na hito.
Update ko po ko sa ating upo. Na mamaya. Panalo po. Masarap po ay gata eh, kaso parang mabilisan na rin yung ating luto. Hindi na po natin sinandok.
Ayun po, update ko po naman kayo ngayon sa ating upo. Oh, yan oh. Ito na po yung ating mga upo. Oh. Di ba nakakatuwa na oh. Kadami na naman ng mahal nila. Huwag niyong kaubusin. Mahaba na po ano oh. Yan. Oh. Ang bilis, napakabilis din ho oh. Ito na oh, meron na siyang taling-taling na ganyan oh. Ito po siguro i-sprayhan ko ng pamatay damo pagka tumaas na yung upo at gawa ho ng baka madamay pa ay nakakaawa din ho naman. Oh, aba. Ay talagang oh, may uhod na ah. Kakapag ano rin tayo ng insecticide. Yeah, ito na po yung ating mga upo. Sauce. Pakagara. Ah, nagsisimula na po oh. Papakabagin natin yung pataas. Oo. Haba na oh. Meron na pong may kalahating di pa oh. Wow. <laughs> Oh. Ayan, gara oh. Ano yung chuchu? Nakadali? Ha? Nakadali na naman. Nahan. Ito po ang update sa atin oh. Ah. Meron talagang ano. At saka po base ko dito sa ating upuhan, parang papabor ang sili ay oh. May siling ligaw din eh, oh. Ay pagkaganda oh. Taba. Baling taba. Yun oh.
Tapos yan pa po. Salamat po naman tayo at nakaligtas na sa ano yan. Sa mga ano po ba yung mga nambubutas ng dahon. Meron ba? Mm. Ba't sinatakbo? Mm. Lalaro ata. Mm. Meron. Oh. Yan oh. Mm. Nalilibang oh. Mm. Pare ko meron nga eh. Ba't naman balik-balik lang? Oh, kapal ay oh. Yun po ang pinakaplano ko dito. Pagka taas, saka natin aanuhin, i-sprayhan ng pamatay damo. Oh, yan oh. Oh. Aking pinipirasot rin na rin, pinapasarot. <clears throat> Oh. Katuwa man din. Mm. Yan po ang ating ano, tambuli. Halos ma-perfect po naman pala ang isang linyada. Oh. Yan pa oh. Diretso siya. Oh. Tapos titingin po tayo ng magugulay din. Yun pa po sa kabila oh. Lahat susugin natin. Tingin ho tayo ng magugulay. Ito pa naman po yung ating mga kamote oh. Malawak pa rin po ari. Palibot pa na rin. Nung likod ng mangga hanggang doon pa sa dulo. Oh.
Ano chuchu, ayos nga di yan. Oh, ito po. Tinabasan na natin ito. Tapos po rin patulahan. Yan po ay i-spray na ng pamatay damo. Para tuluyan na pong malinis. Titingin tayo ng yun oh. Patula. Oh, meron na nga oh. <clears throat> Laki ah. Oh. Laki. Ito po pala ay pagka ano natin, <clears throat> bala ko po yung magpipino. Oh, para hindi masayang yung balag. Pipipinuhin na po natin yan. Mula dyan sa sibuyas hanggang doon sa upuhan. Isang lata. Siguro makadalawang lata tayo dito. Tapos ay ito po. Sa pipino. Tapos itong side ito, pipipinuhin na rin po natin. Oh. At gawa nandito hindi rin po nagkaig yung iba nating tanim. Kaya po magiging lampasan na yung ating ano dito. Yung ating tanim na pipino. Para po bang lilikdang tayo? Lilikdang dito sa kabilang plat. Oh. Yan. Sa kabilang luang. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, dito na rin po tayo magtatapos sa episode na ito. Yan, update po sa ating upo. Panalo po, napakagaganda na yan. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Bye.